Eh, dapat nga kasali ako dito eh.
Eh, kaya nga, huwag ka na malungkot. G, kasali naman si Lucy. Bigyan mo sampo, G.
Ano mo nang ginagawa mo rito?
Lo!
Asan yung motor ko? Magsalita ka, magsalita ka.
Tangina mo.
Ano, sabi mo na. Tinanong kita eh, tanga ka pala eh.
Pasok ka po.
Wala pa akong sinasabi.
Naka, kaya nga, alam mo na agad ah.
Bobo ka pala eh.
Asan motor ko?
Tangina mo nang ginagawa mo dito.
Tangina, alam na ito na wala yung motor ko.
Ginagawa. Uy!
Tanungin natin yung mga tao. Pusuan nyo nga tangin, tingin ko na kay Robot eh.
Habang buhay sa'yo agi.
Tara. Uy.
Huwag ka na malungkot eh. Si O A ka kasi.
Ano pa, nakakasar pa oh.
Te, alam mo may humiram lang ng motor mo, no? Jeep, no?
Ano ba, huy?
Eh, dapat nga kasali ako dito eh.
Eh, kaya nga, huwag ka na malungkot. Andiyan naman.
Andito kami ngayon oh, sa may ano, sa may ano to?
Sa Rev Nights.
O, o, ano?
O-Wax.
O-Wax ano, Red Knights.
Red Knights. G, huwag ka na malungkot, G.
Oo.
Kasali naman si Lucy.
Kaya nga, nandun naman, te.
Sino sumisirip? Uy, may ano, may badyaw. Bigyan mo sampo, G.
Ano mo nang ginagawa mo rito?
Lo!
Tinatanong kita, paano nakapunta dito? Oh.
Ha?
Lo.
Asan yung motor ko? Alam mo ba nasa motor ko? Magsalita ka, magsalita ka.
Tangina mo.
Ano, sabi mo na.
Upal to.
Uy!
Ano?
Anong gagawin ko sa motor mo? Anong pakialam ko na?
O bakit? Tinago niyo eh. Dala lang ni Lucio yung motor niya yung na Raider eh.
Nakita mo na si Lucio?
Andun.
O, ba't di mo tanongin yun? Ba't ako tinatanong mo?
Oo. Sabi niya, tanong ko sa'yo eh.
Tanginan to, wala rin pala motor to, gago. <laughs>
O bakit ikaw? May motor ka? O, asan?
Ba't?
O bakit? O, tingnan mo.
Halika, halika. Ba't mo alam?
Uy, ba't mo alam?
Ba't mo alam?
O bakit? Asan yung motor ko?
Ba't mo alam, ha?
O, ah, kupal ka.
Ba't mo alam? Nakapasok rito, pasok rito.
Aray ko, aray ko, aray ko. Tingin mo.
Pasok tayo, pasok mo.
Papasok, pumasok ka dito, te!
Ano, ano, ano? Aray ko, aray ko, ah, ah, aray ko. Putang ina mo, Chip.
Ba't mo, ba't mo alam wala yung motor ko?
Tamo.
Pasok, pasok.
Ha?
Ba't mo alam mo?
Ba't alam mo wala?
Pasok rito, pre. Pasok ka, pre.
Bobo ka pala eh.
Are, pasok ka, pare.
Sige!
Tingin mo. Tinanong kita eh, tanga ka pala eh.
Pasok ka po.
Tinanong ko.
Ba't alam mo?
Nakakotse ka eh.
Wala pa akong sinasabi, wala pa akong sinasabi.
Naka, kaya
Bobo ka
Tangina
nga, alam mo na agad
pala eh.
mo, asan motor ko?
ah.
Tanga, galing ako sa loob.
Ilabas mo!
Wala doon.
Umiyak na si Oma, oh!
Wala doon yung motor mo. Tanga, dumating ka dito nakasakyan, tapos pagbibintangan mo ako.
Ba't alam mo?
Sino?
Wala doon yung motor mo.
Ala!
Tang...
Ala, ayun oh!
Tara na! Putang ina mo, nang ginagawa mo dito?
Ang ginagawa.
Tangina, alam na ito na wala yung motor ko.
Uy! Wala akong kinalaman dyan, uy!
Putang ina mo dinala.
Oh, gago to. Uy, uy, baso.
Putang ina mo, isasali namin yung putang ina mo eh.
Wala, wala akong alam dyan.
Isasali ko yun. Asan na? Ba't alam mo?
O bakit alam mo, nakakotse ka eh.
Eh, ba't alam mo na wala? Ay, ba't alam mo na wala?
Oo nga.
Wala doon yung motor mo, nandito ka nakakotse. Ano ako, tanga?
Tama, tama si Robot, tama.
Oh. Diba? Isipin mo, napaka common sense lang eh.
Ang ano,
Kaya na ito.
Uy, ikaw, ba't ka pumunta? Paano ka
malaman ko ah.
Wala mo.
napunta rito? Baka gamit mo yung motor niya!
Oo nga, paano ka nakapunta dito?
Uy, hindi.
Baka gamit mo yung motor niya!
Nag-grab ako. Grab ako. Ano eh. Kingina na ito.
Ang ina mo ah.
Ay, yung gupit mo. Buti na habol.
Ang ina mo
Putang ina mo ah.
Papansin ko
ah.
Ano Ah!
talaga.
Aray ko, Chip! Kingina na ito. Naka ano pa.
Bibigyan ko na isa. Ilayo mo ito. Bibigyan ko na isa.
Wag na, wag na. Wag na, wag na.
Eh, layo mo, layo mo, layo mo, layo mo.
Kupal to. Ah! Aray ko, kingina mo.
Kina, pababayin ko na,
Ah!
Uy,
pababayin mo na.
Gago ka.
baba na, baba na.
Tagiliran mo.
Kala mo dyan, ha?
Baba, baba, baba na.
Kingina mo. Kupal to.
Baba na.
Ah!
Baba.
Wala, umaarte lang yan, te.
Baba, baba.
Wala, kingina mo.
Baba na.
Ba't ka nandito kasi?
Ina ka. Boy, ano sa tingin mo?
Ano?
Tingin ko nasa kanya eh. No, Chip?
Hindi ko alam, te.
Ba, baka gamit niya.
Pero baka, baka balik na naman kasi yun.
Hindi, tanong, hindi, tanongin natin yung mga tao. Pusuan nyo nga tangin, tingin ko na kay Robot eh.
Kailangan umiikot.
Huwag lang isa nilang gusto niya isama
Uy, lumayo ka rito.
O bakit?
Lumayo ka rito, kupal ka. Kupal ka, lumayo ka rito.
Tatlo,
Umalis ka rito, oy.
Sumama lang ako dito.
tatlo na nanonood
Tangina mo ah.
O bakit? Ang kinala mo ko
ngayon.
<laughs>
Okay.
So may mga papalagpas sa mga
Tanginan to. Umalis ka rito.
Eh na to.
malulupit natin dancer dito.
Palisin mo yan, palisin mo yan.
Hanggang dito nakakaabot yan.
Palisin mo yan, palisin mo yan.
Kailangan tatlo, yung tatlo makakapili
Nakakagulo dito yan. Nakakagulo. Nakakagulo dito yan.
Hoy!
Umalis ka rito.
Kanina kasi, yung dumating,
Labas ka ng labas eh.
Papunta wala kayo.
yung dumating, hinamon ako.
Ah. Ay, namong agad.
Kanina nandun
Doon na, doon na.
Mag mangunguha na naman to eh.
Umakyat din ang stage! Umakyat din ang stage!
Kapal! Ang kapal ah!
Ang na.
Bawal ba yun?
Shaw at saka si Demonyong F I ay malapit na nating maging kapamilya! Kaya hindi tayo papayag na hindi sila sasayaw.
Kaltagin mo, pinsan.
Lilipat na kayo ng kapuso. Lilipat na sila ng kapuso.
First.
Boss Lucio!
Boss Lucio!
Yan!
Uy!
Parang hindi siya prepare, no? Hindi siya prepare. Nagpapayat talaga siya, nararamdaman ko.
Oo. Feeling ko lang.
Oh, go na, no? Tatlo sila!
Naiya ako, i-cheer niyo ako, naiya ako.
Yeah, pare, sige, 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 sige. Sayaw ka na. Una mo na, una mo na, pinsan. Una mo na.
Yung mga ano, yung mga hidden ano mo.
Una mo na. Una mo na, pinsan. Una mo na.
Go, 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 go. Labanan mo! Labanan mo, labanan mo! Labanan mo, Tonches, labanan mo! Yari ka! Yari ka! Yari ka! Yari ka! Hey! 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 Hey!
Yeah, pinsan.
Lucio! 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 Grabe naman yun! Okay!